Mga eco-friendly parol at iba pang recycled na dekorasyon ang highlight sa Christmas display sa Pasay City.
Para sa lungsod, higit sa palamuti, mas mahalagang ipadama ang diwa ng pagbibigayan ngayong magpapasko.
Makisaya tayo sa green at sustainable Christmas gimmick sa Pasay City. Nasa frontline ng balitang yan, live, si Brian Basa. Brian.
Nagliliwanag, Cheryl Julius Jiggy, sa iconic na kulay rosas at berde ang Pasay City. Wala talagang kupas ang sayang hatid ng Pasko, gaya ng mga palamuting nakapalibot sa lungsod. Muling nasa sentro ng atraksyon ang thirty-six foot Christmas tree na ginamit noong nakaraang taon. Kumikislap ang sequence sa kumpol ng mga bola na lalo pang pinagniningning ng Christmas lights. Agaw pansin din ang pinasiglang bihis ng gusali ng City Hall. Bukod sa mga regalo, bituin at nyebeng nakasabit, hindi mawawala ang beleng matagal ng tatak ng Paskong Pasay. Inihilera rin ang mga eco-friendly parol na likha ng bawat barangay. Gawa ang mga yan sa mga bagay na hindi nyo aakalaing mapakikinabangan tulad ng egg carton, tulad ng uh, straws, plastic containers at uh, iba pa. Pati supot at tansan, gawa rin yan yung pinagawa sa parol. Recycled lahat ng abubot na nakikita ninyo, kaya wala raw gastos sa palamuti ang Pasay City ngayong taon. Alinsunod daw ito sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing simple ang pagdiriwang ng Pasko dahil higit sa dekorasyon, pagbibigayan nga naman talaga ang diwa ng Pasko. Kaya may aginaldo ang lokal na pamahalaan para sa one hundred sixty-one na Batang Pasay, kasabay yan ang pagdiriwang ng one hundred sixty-first founding anniversary ng lungsod. Para pasiglahin ang Paskuhan sa Pasay, iba't ibang gawain ang nakahanda sa mga susunod na araw. May blood donation drive, quiz bee, drum and lyre band competition at iba pa. Abangan din daw ang libreng sakay ng mga piling tricycle at e-jeepney sa mga susunod na linggo. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kompleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.